Don't need a king. Oh, I don't know what you've been told, but this guy right here's gonna rule the world. Yeah, that is where I'm gonna be, because I wanna be. No, I don't wanna sit still, look pretty.
Yo! Time check! It's eight A M Punta na kami sa banal na bundok. Pag nagpunta daw doon ay magiging banal. Tingnan natin. Punta na kami doon. Okay.
Ay, ito na lang di kaya tayo sa motor.
Ready na kami. We're going to Banal. We were going to Banal na Bundok.
Doon na, doon na lang ako sa bansa. Max, sa na lang, Max, sa ka na lang.
Saban na lang din ako.
Ganda ko dyan.
Nandito yung jacket pa ako na magdadala.
We're going to Banal na Bundok, man.
Luga ng camera mo.
Yo. We were going to Banal na Bundok. Hoy, saan ako? Diyan? Eh, doon yata sila sa eh.
Ay mo.
Yun. At bago, ayan ah.
Si Benok. Sino? Si Benok.
Nagkita-kita na kami.
Sino? Si Benok lang.
Ito yung pinsan kong pinaka-pogi. Favorite ko yan.
Si Benok lang.
Sponsor ko yan. Da, da, ready na kami sa banal na bundok. Magiging banal daw yung pupunta doon eh.
Shout out. Oh. Sa shout out ako.
Ito, kailangan maging banal yan.
Hindi mo na inaano yung shout out mo eh.
Oh, ayan, oh, shout out.
Hindi mo binablog eh.
Boss,
Boss.
Shout out sa S G C J Club.
Lods, Lods, pwede bang
Ayan, sana.
Lods, Lods, pwedeng bumate?
Oh, shout out kayo, pare, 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 shout out, shout out.
Ah. Shout, shout out, Mac Riders Motovlog, Lakwachero, hashtag Boss Marlon.
Yun. Oh, yun. Okay, pamaya-maya, larga na kami ha. Shout out sa mga riders dyan, kahit di ko kilala.
Shout out.
Oh, yan, oh, shout out sa nag shout out sa nagwe-waiting. Ayan, tumataya si Boy Tongit.
Buhitong eh.
Ayan pa sila, oh, may kasama kami, ah. Marami kami. Van, motor, motor. Yung bios namin, nalape. Mamaya pa yun. Mark, ready ka na ba maging banal? O, snim. O, sige, mamaya naman.
Dalawa.
Ayan na. Tita Tessie, may baon na isang daan.
Na, magkano re?
fourteen. Tara mo na raw.
O, sara niya na para makalarga na tayo.
Ayan na, alas nuwebe na.
Buttercream, tita.
Ha?
Buttercream.
Ganun din, siete.
So, kailangan natin to. Baka mamaya wala tayong makain din na ulam.
Dala ko na.
Ito uno.
Hindi, may dala ko ng itlog at saka tinapay.
Ah, ganun. Itlog na.
Nilaga.
Ay, ay, di ako makain nun.
Ayun na, yung nasa supot. Inumin, baka alam dala inumin.
So, what's up, man? Ready na kaming lumarga.
Tara na.
Ayun na, mga idolo. Nakadaan na ng dalawa. Yes, idolo. Tigisa tayo. Idolo. Kayo mga idolo. Dalawa. Lodi, pet malu, Lodi.
Ah, nakalipstick pa si tita, oh.
Si Tita Mere kay Jun. Ay, kay Rolly.
Hello. Oo.
Ayun na.
Ering mga uto-uto na rin, sa akin daw rin.
Ah, paano ba kakasya pa dyan?
Shout out sa, sa dalawang itlog. May ulam na ako mamaya. Oh.
Ending ka ba?
Thank you. Pogi.
Makikita na ako sa, sa T V, sa YouTube.
Larga na kami ha. Thank you sa itlog.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up.
We're here in Banal na Bundok.
Eh, alisin niyo yung mga mask niyo. Ano kaya yun?
Ah. eight kami umalis doon ah. nine thirty ah. Nandito na kami ah.
Alisin niyo muna yung mga mask niyo.
Mamaya dun.
Oh, diba? Malapit lang. May mga kasama ko oh. Wala iba, nandun eh.
One hour travel lang.
Ang layo naman ang pinarka nila. Doon ba yung mga
Diba?
Ayun pala sila.
Ses oh, ses. Ses.
Idol!
Ay, iwan mo muna kaya sa motor yan, Mika.
First time namin Banal na Bundok.
Yung parang mukha ni Kristo nakahiga.
Hmm.
Kaya yun eh.
Ay, si Lolo.
Oo, oo. Ayun yung baba, ano. Ayun yung ilaw.
Lag mga walad. Basta nasa taas na makikita mo.
Oh, may motor naman. Ay.
Dini tayo.
Doon natin meron.
Dito, dito tayo.
Sino ba yan oh?
Eh, chicks, dini, dini tayo.
O, ayan yung mukha ni Papa Jesus kapag kita sa T V.
Taas, makikita.
Sa taas makikita yan, guys.
Taas. Kitang-kita,
Sa drone.
Guys, mamaya makikita yan, guys.
mukhang mukha.
Pupuntahan natin mamaya yan.
Mukhang mukha. Mukhang mukha. Sa taas, makikita mo sa taas.
Ah! Kaya nga sa gabi maganda ka akong pumunta rito.
Kaya hanggang gabi na tayo din eh.
D R T.
Picture tayo dali.
Asan tayo?
Nak, picture mo kami na.
Banal na bundok. Pupunta tayo mamaya doon. Pupunta tayo mamaya doon.
Uy, ayaw akong takbo.
I-shoutout mo yung taga-bitbit mo natin.
O tayo.
Yan, shout out dyan kay ano, Boss Mac.
Taga-bitbit po namin, ayan po.
Sipag yan.
Sa gitna yung dalawa.
Ayan, din na tayo.
Ika, smile. Hindi, smile.
Picture muna nga naman din eh, oh.
Portrait ba yan? Ah, dali, go.
One.
Ay! Ay! Ay!
Okay na.
Naka-video yun.
Wallet. May bayad yata eh.
May bayad ba? Wala nga. Ay, naiiwan ko yata yung wallet ko.
The driving ko daw yung
Eh, puro barya na lang nandun eh. Wala akong barya, buuin nandito.
Bakit? Pwede na kayo ha?
Ay, may barya.
Kunin mo na yung baso ko, ito sa mo.
May barya ka ba? Pang ano, C R? Magkano ba bayad dyan? Uy, huwag mo yung video ah.
Naka
Pahawak lang.
Naka-big. D R T. D R T.
Sesa. Guys ah, mga kacharot. Naglalakad na kami, mga kacharot.
Dito po.
Suya ka. Lagyan mo ng gloves, boxer na yun.
Mura kasi ng mura. Ayaw ko papasukin. Doon ka lang. Hindi na bababa dito.
Yan, nagdadating dyan.
Ayun na, doon tumaan sila, tita.
O yan guys, pababa kami. Pupunta kami doon sa kubo. Pray lang daw doon. Kaya pag nagpunta kayo dito at napagod kayo, pwede kayong mag, ano dyan, mag-stay.
Lolokohin ko sila. Sino may gusto chisit? Pakikita ba to?
Oo, ano, cheese it, ano, cheese is white stone.
Alokin mo, tita. Oh, merienda muna ka kayo.
Oo, oh, merienda. Kaya nga.
Pagdukot.
Pagdukot ba to?
Ay, si Tito naman, alokin makukuha yan.
Ba't may batang nakapink doon? Kanina ba anak yun? Oo, yan, oh, nakatingin pa. Sexy talaga ni Princess, mga kacharot. Maluwang din yung ano dito. Maluwang din yung ano. Uy, nagulat naman ako sa duwende.
Oh, oh.
Ikaw talaga, ginugulat mo ako. Ay ka nga ba, Chog?
Hi!
<laughs> Ayan guys, nagpasalamat kami at may kasama kaming isang member ng B T S.
Hi guys, YouTube subscribers. Welcome kayo dito sa Banal na Bundok.
This is my B F F.
Oh, B F F daw niya yan.
Ayan na tayo sa kubo. Papasukan ko.
Ayan, maluwang daw isang pahingahan dito. Pagkatapos din dito sa Banal na Bundok, pwede kayong dumiretso ng D R T. Kung gusto niyo maligo, magtampisaw sa falls. Ayan, malawang dito.
Wala na, marumi na. May bato na.
Sa gabi, meron din daw ano dito, show. Ayan yung, yan ang aking sweetheart. I love you so much. Mwah! Ayan naman ang aking pamangkin na abnormal. Ayan pa yung pamangkin na B T S.